Yun, magandang gabi. Welcome to my YouTube channel, Nelson Mix Vlog. So, ayan. So, ito yung scope ko ngayon. So, yan yung nabago kasi gawa ng itong area na to, itong kwarto na to. So, magkakaroon ng table. Yung opisina to. So, parang nilagay, nilagay na nila yung cabinet nila. So, matatakpan yung mga outlet dito sa baba. Kaya, chinipin ko yung pataas para itaas yung mga outlet. So, ang gagawin ko na lang dyan. So, i-splice na lang ako pataas, magwa-wiring pataas, punta ron sa utility box sa taas. Ganon din, ganon din doon sa kabila. So, mawawala na itong outlet na to. Kakaroon, magiging splicing na lang to. So, takpan na lang yan. Tapos sisementuhin. So, dito na yung outlet sa taas, saka doon sa may kabila. So, ayan. Ayan. Lagyan ko na ng wire para ma-splice na. Kasi para masiminto na, ma masilyahan na, para mapinis na rin ng pintor. So, yun. Dito na lang sa taas siya. Mapinis na yun sa ano, ilalim para ma mailapat na rin yung mga ano, ayan yung mga ano niya, oh, table niya, oh, table cabinet. Ayan. Okay guys, splice ko na siya. Larga. So dahil sa buhay siya, may power siya. So wala pa siyang outlet, kailangan na uh, lagyan natin yung dulo ng electrical tape para uh, safe yung mga gumagawa dito. Hindi makuryente. Kasi splice ko na siya dito, may power na to. I-splice ko rito. Hindi pa rin. So, tanggalan ko na ng power supply doon. Putulin ko na yung supply doon para safe na doon pag-splice ko. Yan. Para itong power.
Puntero eh. Puntero. Hindi ba kinuha? Kaya sinono ko meron kami.
Meron na, kaso yung isa, sample lang.
Ay, sige, tapusin mo na yan. Bago ko dyan gumalaw. Para malinis. Parang na lang muna. Pero kung may six zero, Ay. Diyan pa. Ayaw ko umalis. Makatulog na yan sa banyo. Bakit magdadali naman natin ito mamaya.
Ano ito?
Oo. Didos. Didos eh.
Hmm. Dito yung motor.
Hindi, yung tubo. Yung sisipsipan niya.
Ah, dito mo. Ay, malaki.
Patubig na siya sa palayan.
Hmm.
Gulayan.
Yung sunod tape. No.
Bibigay din yung motor, hindi niya kakayanin. Yun, yun.
Hindi gaya nung nasa tangke, ano?
Oo.
Nag-automatic.
Nag-automatic siya kasi may float switch siya. Yung float switch na yun, yun yung magkakat na pag puno na yung tangke ng tubig, lulutang, di ba may yung float switch niya, yung, yung lumulutang,
Pag, pag, ah,
kakat off siya. Mamamatay yung breaker. Ay, mamamatay yung motor. Kasi magkakat off siya doon sa control.
automatic na.
Pag naghibas naman siya, ubos na yung tubig ng tangke, bababa yung float switch noon, magko-close yun.
Sisindi ulit.
So, aandar naman yung ano, aandar naman yung motor.
Hmm. Mas maganda yun. Ayusin ito.
Pero may kamahalan lang pag bumili ka ng gano'n na ano, control. Pero nung ginawa ko sa Pasig, ang mahal nung ano, na yung binili kong control, ano nun.
Oo nga, ma- malaki din yun eh, yung dami yung ano.
Nasa five thousand yung bili ko.
Yung float switch o switch.
Hmm. Control lang, yung control lang mismo.
Ah, control lang.
Contactor.
Eh kung breaker na lang, rekta,
Eh yun nga, yung pwede, pwede rin yun.
patayin na lang nila, ano.
Oo. Pwede kang gumamit ng breaker na lang. Kaya nga sabi ko, pantayan yun.
Babantayan talaga.
Kasi hindi pwede siyang, sabi natin, tuloy-tuloy siyang limang oras na matakbo.
Hmm. Yobra. Ang uso sa amin, yung solar, pang solar na siya. Kaso mahal.
Kaya naman, mahal naman ang solar eh.
Mahal. I, ang isang set eh, umabot ng one hundred fifty thousand.
Oo.
Pero tubo pa.
Kagandahan naman kasi nun. Yung mga malalayo kasi sa supply ng co- cooperative ng kuryente, malaki, mahal din yung nagagastos na kuryente, na wire.
Kuryente. Ah. Ay, haba ng wire eh.
Ang mahal ng wire.
Nandiyan pa naman siya.
Saka yung haba ng wire, ano.
Mm.
Kakain na yun ng kan eh.
Mm.
Losses na yun.
Tapos yung malimit na brownout sa probinsya.
Yun nga.
Sa probinsya kasi, konting masama lang ng panahon, brownout na. Hindi katulad dito sa Maynila, magandang ano sa atin dito ng kuryente, power supply.
Okay.
Tulad sa amin sa Bicol, konting sama lang ng panahon,
Ah.
brownout na. Kaya rin naman ang budget mo, di mag-solar ka.
Solar para walang gastos. Isang gastos lang, no?
Hindi mo naman pagpalit-palitin yung dalawa.
Ah, uh, gano'n na lang ng manual transfer, ano. Pwede yun, no?
Oo, G T S.
Manual transfer, eh.
Okay, manual lang.
Hmm.
Okay na yan.
Teka.
Tapalan na lang yan. Yan na. Splice na. Outlet na lang to.
Yung.
Saka yung kabila. So, mamasilya. Bahala na si ano dyan. Si Pintor kasi mamasilyahan niya. Okay na. So, sok-sok lang natin kasi meron tong power. Uh, kahit magdutdut dito si Pintor. Iba kasi kahit ano, may electrical tape na yung dulo. Uh, takot pa rin magdutdut. Okay. O, job na.